Mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Dalawang lalaki ang kasalukuyang nakapiit sa himpilan ng Victoria Municipal Police Station dahil sa pagbebenta ng umano'y shabu sa magkahiwalay na lugar sa bayan ng Victoria kahapon. Unang nahuli ng pinagsanib puwersa ng Police Provincial Drug Enforcement Unit o P D E U kasama ang Socorro at Victoria Municipal Police Station ang kwarenta y dos anyos na residente ng Barangay Fortunato o Barangay Fortuna, Socorro dahil sa pagbebenta umano ng isang sachet ng shabu sa nagpanggap na buyer dakong alas kwatro y media na madaling araw sa Barangay Poblacion dos matapos ang isinagawang drug buy-bust operation. Ayon kay Police Captain Robert de Guzman, hepe ng P D E U, maliban sa nabili na isang sachet ay nakuha pa sa posesyon ng sospek ang pito pang sachet na naglalaman ng pinaghinalaang shabu at ang buy-bust money na one thousand pesos. Samantala, nahuli rin ang isang trenta y kwatro anyos na lalaki sa sitio Sentro Kanluran sa Barangay Mabini sa bayan pa rin ng Victoria dakong alas tres kahapon pa rin ng hapon dahil sa pagbebenta ng isang sachet na naglalaman ng iligal na droga sa isang poseur buyer. Ayon kay Police Major Jemory Vergara, hepe ng Victoria Municipal Police Station, katuwang nila sa operasyon ang P D E U na pinamumunuan pa rin ni Police Captain Robert de Guzman ang kanilang na-corner sa isang waiting shed ng lalaki habang binibentahan ang buyer. Bukod sa nabili ay nakuha pa sa suspect ang dalawa pang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng malakristal na bagay na nakasalid sa isang kanang sigarilyo na nakasukbit sa baywang kasama ang mark money na limandaang piso. Kapwa naharap ang mga lalaki sa paglabag sa Sections five at eleven ng Article two ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two na kasalukuyang nasa pangangalaga ng Victoria M P S habang inihanda ang mga kaukulang dokumento para sa isasagawang inquest proceedings. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, Oriental Mindoro, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,